So na ni may hapon di sa tanan, no. Si Kasimple Evelyn Vlog. Nangaligo di ay mo mi og sapa. Unsa yung sapa, Nick? <laughs> Wala mi kabalo unsa tong sapa. Basta diri sa Tacunan banda.
Tamugan.
Ha?
Tamugan.
Tamugan River. Nangaligo di mi sa Tamugan River. Igsoon na ni Regine ang nagkuan na iwit. Ada si Pareo. Berarti nakatubil. <laughs> Si Frank. Perminti lang na Frank. <laughs> Na si Kiana, ang among princess. Ang iyang mama. So beautiful. <laughs> Ay, ini mo, dini Tamugan. Tamugan River. Uy, ala, wala na lagi sila dire. Ay, naguna na yun ang akong apo, no. To ana. Di na makita. Kay kani sila driver family gyud ay ni sila. Kusog kay managan, wa na gyud nakita sila. Ana. Amo nang kasabay. Oh. Shout out dahil nako ang kuano, Delfinado family. <laughs> Kakay Delfinado. Shout out ako si Kakay ug iyang bana. Nag NMAX lang sila. Ay, Kayla pala, ay, Kayla. Si Kayla di ay. Shout out din ako si Ryan o si Kayla. Oh. Sabay-sabay lang sila kay isod biyaan pud mi nila. So, di siya sa ako ang umagat. Kani iyahang bayaw. Kani akong bana. Ha. Wala na sila na mo na abdi. Layo na kayo. Nagpakusog na si Igsoon ni Redjan. Naguna na sila Kayla. Mapuyaw man jud ni sila nga mo drive, uy. Mahadlok mo puta mo sakay. Ay, isa oh, nitutoy na.
Kusog na kayong ulan.